Yan si tatay. At <laughs> hindi niya kasi alam kung saan bilihan ng
Damit.
damit. Ngayon, tuturuan natin siya. Tuturuan. Hi guys. Yan, kung nakikita po ninyo, yung nasa likod ko ay McDonald's. So, kasama ko pala si Mrs. Yan, nagka-camera. Tapos yung nanay ko, tatay, tsaka yung kapatid ko, yung ate ko na isa. Ngayon, meron kasi silang importante pinuntahan kaya sinamahan ko sila kasi ako lang po kasi may sasakyan doon sa amin kaya para mas ano sila, hindi sila mahirapan, sinamahan ko sila. Tapos, madalang ko po kasi silang i-treat dito sa McDo kaya i-treat natin sila tapos bibilhan pa natin sila ng mga damit. Tig-isa siguro sila. Ayan, tatay. Ayan. Okay na ba? <laughs> Yan pala si ate ko, si nanay. Hi, hi. Yan, si nanay. Tapos si tatay ko. <laughs> Ano tay? Ano ko sila. Kasi matagal ko na silang hindi nalilibre sa McDo kaya ililibre ko si tatay. Madalang kasi to si tatay mag McDo. Tay, mamili ka na ng McDo mo tay, yung isang buong manok. <laughs> Naka-face mask pa si tatay. Ito po yung tatay ko. Mag-hi ka naman, tatay. Hmm? Hi, mag-hi ka. <laughs> Okay, sige na. <laughs> Yan naman po yung nanay ko. Tapos nandun yung ate ko. Eh, nandun pala si Mrs. guys, yung naka-yellow. Yan. Yan, inorderan ko na po sila. Ang gusto kasi ni tatay, one piece chicken lang, tsaka si nanay kasi hindi naman sila matakaw. Hindi sila masyadong ano, sa palakain na. Pero at least, basta may rice tsaka chicken. Tapos si ate. Yan sila guys, tingnan niyo sila. Oh, yan. Yan. Ito po ang inyong order, sir. Sir, libre zero ng wala kang masabi mo. Alam niyo guys, si tatay kasi napakadalang kasi niya kumain dito kasi sabi niya mahal daw po ito. Itong isang ganito mahal daw po kaya nangina.
Dito sinangaran ikaw ko nakasagay ko.
Ang tawag pa. Hindi ko alam para na si tatay. Kain na. Yan si tatay. At <laughs> hindi niya kasi alam kung saan bilihan ng
Damit.
damit. Ngayon, tuturuan natin siya. Tuturuan.
Okay.
Yan na lang. Maganda.
Yan.
Mamaya mo bayaran lisahan dun sa ano.
Yan, ito po yung napili natin kay tatay. Wow. Maganda siya kasi meron siyang kwilyo tsaka parang binata ang dating ni tatay. Okay, diba? Ang ganda. Tapos pupunta natin si nanay tsaka si ate para sila na mamili. Ito na kay tatay, mamaya na natin ito bayaran. Kasi, ano, pamiliin muna natin dalawa, no?
Kasi man dito.
Oh, yan, oh. Pinilian na ni Mrs. si nanay kasi pag ako kasama ni nanay, hindi siya makapili. Oh, yun, ang ganda. Wow. Oh, ang ganda niyan naman, nay. Sos.
Partner na.
Oh, may kapartner.
Iyato kaya pa mga anak ko sa kasal.
Oh, yan. Pag mga anak daw siya sa kasal. Pwede na yan, ay, oh. Ang ganda.
Partner na sino
Yan, guys. Ito na yung napili nila, oh. Yan. Halo-halo na po. Tapos, sila po kasi may pinuntahan na naman. Kaya ako na ipapakashare na natin. Tingnan natin kung magkano yung aabutin ng kanilang sinapi. 947 din.
Up po. 2930.
<laughs> Yan guys, binayaran na natin 2,900 plus, ano.